Oh, game na!
Hi! Kain na naman tayo!
Hello mga ka-Frenny! O, paano ba yan? Sila na yung mga nag-intro. Biyahe kami papuntang North. First time namin nagbiyahe papuntang North. Birthday ni Ate Ann at nagkayayaan papuntang beach. Ayan, madaanan na naman namin ang Holy District. Diyan yung Micron Company ng Holy. Then, yung side naman na yan is yung sa pasyalan pag tag cherry blossom. Yung mga kahoy na yan. At itong skyway na to, papuntang Miaoli na. Ang ganda ng daan na yan, diretso lang. First time naming madaanan tong daan na to, kaya namangha kami. At itong bahay ng mga to, mga old house, para kaming ano, nasa Baguio. Kasi yung mga bahay, mga ano siya, pang old house talaga. At alam nyo ba mga ka-Frenny, one month na namin pinag-uusapan tong beach na to. Kaso lang medyo maulan-ulan. Pero sabi ng my birthday, rain or shine daw. Kailangan pumunta, o diba? At dinaan nga kami ng Google namin sa may palengke. Kaya tignan nyo, ma-traffic sa Central Miaoli. At ayan na ka-Frenny, yung mga bahay nila. Pare-pareho, parang iisa lang yung may-ari. Di ba yung dinadaanan namin parang Baguio? Ganyan sa Baguio eh. Hindi naman ganon katirik yung daan, tama lang. Ayan na nga mga ka-Frenny, naabutan na kami ng ulan. Pero malapit naman na kami dyan. Ayan yung train station ng Holong o Longgang, I'm not sure. Hindi sigurado eh, nakalimutan ko na kasi. Ayan na, natatanaw na ang karagatan. Yan yung daan papuntang Zhunan tsaka Hsinchu. Yan yung way niya. Then, may nakikita ng windmill. Tapos sa left side niyan, yan na yung daan. Diretso sa papuntang Qiding Beach. Here we go! Ayan yung entrance ng ano, Qiding Beach. May mga parkingan dyan ng ano, motor, tsaka kotse. Libre lang, wala namang bayad. Ayan, sa gilid may nagtitinda ng ice cream, may coffee shop din dyan, tapos meron ding ano, mga bar, ganun. Ayan na mga ka-Frenny, bababa ka lang dyan. Ayan na yung beach nila. O, diba? Ang ganda. Tapos sabi ng asawa ko, titingin daw muna kami ng magandang spot doon, mga paglagyan ng tent, ganun. Kaso wala, bumalik din lang kami. Kasi yan lang, highway pala siya. Papunta doon sa mga viewing-viewing din dyan.
Yung mga makakasama pala namin dyan, nag-commute lang sila, nag-train lang. Ayan, bumaba na kami dyan kasi nagtitingin kami ng spot para paglagyan ng tent. Kasi hindi pa pwede kasi wala pa yung mga kasama namin. Tapos yung asawa ko, nakakita ng alimango na maliit. Ayan, hinuli niya. Kala mo pwedeng iluto, ang liit-liit pa naman. Diba? Wala kang makukuha dyan, puro tinik lang. Tapos ayan, may nakita kaming mga Pinoy, nagtitiktok. O, diba? Ang gagaling nila. Tapos, ang alam ko, sila yung mga nawalan ng ano, gamit. Walang naiwan sa tent nila. Kahit isa man lang sanang tao, kaso walang naiwan. Ayun, pinagnanakaw na yung mga gamit nila. May mga dumating ang pulis dyan eh. Kaso, wala. At ayan guys, dumating na yung mga kasama namin. Di ko na na-video kasi nagkanda-kanda, ligaw sila. O, ayan na sila. Diba? Ang sexy at ang ganda.
Wala pa. Okay na. Kain na naman tayo!
Sabi nila, mag-video daw ako. O, ayan, nag-video na nga ako.
Ha, nag-video ako ay eh, ko kayo.
Kunwari, tulong-tulong sila dyan. Diba? Ang sisipag nila. Hotdog lang naman. Ayan, may ihaw din kami na pork barbecue, Shanghai, spaghetti, tilapi, pansit, adobong manok.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday to you.
Diba? Ang gagaling nilang kumanta pang The Voice of the Philippines. <laughs> Yung mga stress sa trabaho dyan, mag-beach din kayo pag may time. Magpuro work-work lang. Kailangan din mag-refresh. Ano pang hinihintay nyo? Arat na! <laughs> Di ba kanina ang layo lang ng tubig, pero tignan nyo, grabe na yung alon. Ang dami nga nagsasurfing dyan eh. Ayan mga ka-Frenny, yung ibang mga kasama namin nagpipicture na. Pero yung iba, nakapayong sila kasi umaambon na. Parating na yung ulan. Tapos yan ginawa naming eh, keme-keme lang na ano, Christmas light, kunkundit. <laughs> Mekos-mekos. Pero tinanggal din namin kasi andyan na yung ulan, napakalakas na ulan. Kaya, oh, diba? Pero perfect. Ang ganda sana. Maliwanag nilagay na namin. Ay, ang daming mga nagsisidatingang mga tao. Karamihan pa dyan, mga Pilipino talaga. Kasi yung tent namin, hindi siya waterproof. Kaya, ayun. Ayan, yung asawa ko, hindi pa rin tapos mag-ihaw ng hotdog. Kausap ang aming anak, si Xiao Jay.
Kaya pintan na.
Ayan mga ka-Frenny, nagsiligo na kami kasi sabi nung isang nagsurfing, kailangan daw namin umuwi kasi malakas yung ulan bukas. Kaya yun, umuwi na kami. Bye!